Mahirap. Nakakapagod. Nakakapagod. Sakit sa katawan. Pero masaya naman kahit papaano may income.
Yung income niyan, magkano yung isang...
Sabi ko? 600 lang po.
Yung 1 cubic, ilan yun lahat? Kasako?
26.
26 kasako, no? So ayan mga koys, maka 26 ka kasako, meron ka ng 600.
600. Ikaw pa magsasaking.
Patay, ikaw pa daw yung magsasaking.
Oh.
No?
Tag-iya sang graba masak.
Grabe, grabe ang hirap talaga. What's up guys? Welcome back to my channel. Nagbabalik na naman tayo mga koys. So nandito kami ngayon sa garden namin, sa mini garden namin kasi nga ang init-init dun banda sa amin. Kaya dito muna kami nagtambay. Nagtambay. <laughs> Nakaisip tong kasama ko na magbo-vlog daw kuno kami. Sabi niya mag-vlog daw kuno kami kasi siya daw yung magbo-vlog. <laughs> Oh my God. Tingnan natin. This vlog is turned over to Jericho Baculanta. This is my cousin. Hello, Philippines!
Hi guys!
Welcome to my house. So, <laughs> welcome to my house.
Welcome to my house.
Toy, anong gagawin natin ngayon? Ano man itong himo niya na? Magano man ngayon kita?
Manunultog sing talisay.
Ah, talisay. Aw, din ka man nakakuha sin kuan mga talisay. Din ka nakakuha.
Doon.
Dito dapit sa iyo dati nga balay.
Oo.
Nakaon ka yung talisay.
Oo.
Ambot na sira kung ewan ko lang kung kakain ba kayo mga koys. Tingnan natin kung alam niyo ba tong talisay na to. So ayan. Magtutultog si Ikoy ng talisay. <laughs>
Guys, mananultog ako ng talisay. Ito ang talisay namin. Ayan guys, dito tayo manunultog. Meron dito guys, nangunguro. Meron dito guys, nangunguro.
Di mo ka magtultog.
Pwede na lang ito.
So ayan mga koys, magtutultog siya daw talisay. Ang daming talisay dito eh. Dito na ang mga talisay dito. Dito lang sa baybay lang mga sir talisay.
Mungo pa ako yan na talisay guys. Tara. Hello.
Hi guys, nanonood ako ng talisay. Nakakaon na ba kamo sin talisay? Duwad sini pag-abro sin talisay. So yung guys, walang laman. Tignan natin kung may laman ba to. Tigrat na ugod. Paano ini? Matalisay-talisay. <laughs> Kasama ko pala guys si Peron, yung pinsan ko.
<laughs> Kami, <laughs> Baliw.
Gwapo na. <laughs>
So ayan mga koy, magtutultog kami ng talisay. Ganito dito sa probinsya namin. Nang ito, kung alam nyo, itong talisay na to, kung kumakain kayo ng talisay, parang ano din siya eh. Pili, alam nyo yung pili? Kung napanood nyo yung previous vlog ko, yung sa bukid kami, yun doon, kumuha kami ng mga pili doon.
Yung pili masarap.
Ito parang ano din siya eh, yung ano niya, laman niya. Pero mas masarap pa yung pili, pero nakakain din to eh. Masarap siya. Kaya ngayon magtutultog kami. <laughs> Magtutultog. Hindi ko dali. Dali, tultog na. Ayan mga koys, katulad ng sinabi ko sa inyo dati, na yung hanap buhay lang dito ay pangisda lamang, tapos pagsasaka. Tapos ngayong pandemya ngayon, parang hindi naman masyado na naapektuhan, pero syempre yung ibang tao hindi naman lahat na nagsasaka, di ba? Hindi naman lahat na nangingisda, di ba? Yung iba kasi bumibili ng ulam, di ba? Alam naman, hindi naman lahat dito marunong mangisda, marunong magsaka, di ba? May kanya-kanyang mga ano eh, mga diskarte sa buhay. Tapos ngayong pandemya, parang marami ding naapektuhan dito. Siyempre, na ano din, parang naawa din sa kanila. Eh, wala naman din akong, di ko pa naman kayang makatulong. Kaya, sa paraang ito, sana ay matulungan ko sila. Kasi nakakaawa sila eh. Although may kinakain naman sila, pero hindi talaga yung katulad dati na, di ba?
Na sobra-sobra.
Sagana ng buhay. Oo. Ano koy? Ano? Na hindi katulad ng dati na
Na sobra-sobra.
<laughs> sobra-sobra. Ngayon parang nag-iba ko yun, no? Kay parang naapektuhan. Hindi naman lahat ng tao, pero dito sa ano namin, dito sa barangay namin, syempre taga dito ako, syempre napapansin ko rin yung mga Kapitbahay ko dito. Guys, ipapakita ko lang sa inyo ngayon yung pinagkakaabalahan nila. Kahit babae, gumagawa na nito kasi nga kailangan na kailangan nila. Ito guys, papakita ko sa inyo. Yung mga tao dito, naghihirap din dahil sa pandemic na to. Kaya maraming naapektuhan kasi yung pangunahing mapagkakakitaan lang dito, dagat lang kasi. Tapos yung mga nagsasaka. Pero ngayon, grabe, sobrang apektado talaga dahil sa pandemya. Kaya pumunta ako dito kasi gusto kong ipakita sa inyo, gusto ko lang i-share sa inyo. Kasi mga ilang months na din hindi nakapagbigay dito ng ayuda. Kasi ngayon, kahit COVID-free na dito, pero syempre kahit COVID-free na dito, wala pa rin eh, wala, hindi pa rin normal eh. Parang ganun pa rin sa dati. Wala, hindi pa rin sila nakakapunta doon sa laot para bumili ng mga isda tapos ilalako dito sa isla kasi yun lang yung tanging hanap buhay dito ng mga tao. Yung bili sila ng isda doon sa malalaking bangka, yung ang tawag dito, kubkuban yata tawag dito noon, yung nakakakuha sila ng mga malalaking isda, no? Oo, doon sila parang nag-aangkat sila ng isda tapos pinupunta nila dito para ilako dito sa isla. Para ilako, para may kita din naman kahit papano. So ngayon, nagbago kasi dahil sa pandemyang to. Ah, meron naman nagbibigay. Yung pinakalas yata na ayuda dito, July yata, no? July or August? Oo, di ko alam yung pinakalas na ayuda dito na nagbigay, July or August yata. Kasi dapat nga yung mga babae, hindi dapat nagtatrabaho ng ganyan eh. Dapat hindi naman yung trabaho ng pambabae, hindi naman yung pambabae, panlalaki naman yan eh. Kasi no choice na eh. Kailangan na kailangan, kailangan talaga magsanib pwersa ang pamilya para mapakain yung mga family nila. Kakapalan ko na lang yung mukha ko sa mga may mabubuting loob dyan, may mabubuting puso. Sana kahit kaunting tulong na lang, kahit kunting tulong lang, kahit bigas lang, okay na. Kasi isla lang dito, hindi kasi masyado napapansin to eh. Pag alam niyo yung mga isla lang, parang hindi masyado napapansin ng gobyerno. Tatawid pa sa dagat para mabigyan ng ayuda.
Luya ko dapat
Ewan ko lang, yung mga ano dito, yung mga namamahala dito sa isla namin, ewan ko lang, di ko naman sinasabi na wala <laughs> silang pakialam. Eh, wala naman itong masyado mapapasukin din na trabaho kasi <laughs> isla lang naman to eh. Buti kung syudad to. Kahit nga sa syudad, naghihirap pa rin yung mga tao dun, no? Dito pa kaya na isla lang, hanap buhay lang dito, pangingisda, pagsasaka.
Naputol pa.
<laughs> Naputol pa.
Wala.
Tapos bigla na lang nawala. Kasi wala na. Wala na talaga. Ito lang yung pinaka ano sa kanila, kahit ganito lang pero masaya pa rin, tuloy lang ang buhay, di ba?
Oo.
Masaya lang. Amo iton maupay.
Magdomex.
<laughs> Magdomex. Hindi, ganun talaga. Ano lang, happy lang tayo. Kahit nahihirapan na, go lang ang buhay. Kasi ganito talaga.
Tawa-tawa ka kay damo na imo utang, ang imo ginutangan, nagbibinusurot na sa imo.
Ta. <laughs>
Kita nagtitinawa sa natong ginutangan, na natong ginutangan, nagbinusurot na sa aton niya. Tawa-tawaan na kita si Tumari para magbayad. <laughs>
Lunchtime na ngayon pero sila, grabe, todo ano pa rin. Dapat, uy, dapat kumain na kayo, pahinga muna.
Di na.
Dito yung Isla Maripipi, ang ganda-ganda pero yung mga tao naghihirap. <laughs> Hindi naman lahat, pero
Ganda-ganda, pero ang mga sikmura, ang pangit-pangit na.
patay na.
Pati na mukha.
Feeling na ganito yung inaano ginagawa nyo.
Mahirap.
Sakit sa
Nakakapagod. Nakapagod. Masakit sa katawan. Pero masaya naman kahit papano may income.
natutultukan tanom.
Yung income niyan, magkano yung isang
Sabi ko, 600 lang po. <laughs>
yung 1 cubic, ilan yun lahat kasako?
26.
26 kasako, no? So ayan mga kuys, maka 26 ka kasako, meron ka ng 600.
600. Ikaw pa magsasaking.
Patay, ikaw pa daw yung magsasaking.
Oh.
No?
Tag-iya sang graba, masak.
Grabe, grabe ang hirap talaga.
Woo! Kay makapoy yun, ako lagi din himo. Tas ininyanan akong pag-ihi, napiktuhan. Baga akong gin-UTI. Sa pag-ialsa ko ini, tas kumarigo ko mansaking.
Nakumista na ka din trabaho.
Naipit na nga nila na akong bukok. O bumandaan, kuan. Di, kay kalanit ngayon basta ang batuan may sa bukog.
Mahakot ka pa. Turun tubo.
Pwede pa yung purol po ko, no? Ito, tumaligad na. Patay lang ko dito.
Di ba ka umangaon?
Pare pa
<laughs> Ay.
<laughs> Yun lang.
Ano? Di ba umangaon?
Walang makakain. Yun lang.
Kuys, uulan pa yata oh. Ayan na, umaambon na. Tingnan nyo, makulimlim. Makulimlim. Yung iba nilang kasama, umuwi na. Sila na lang yung natira.
Ulan na nga. Ulan na god.
Ayan na nga. Umuulan na.
Tara na.
Let's go guys.
Mga koys, hanggang dito na lang kasi umuulan na. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para mas updated ka dito sa mga videos namin dito sa province namin. Bye-bye guys. Tara na, kay nauran na. Woo! <laughs> Ay! Umuulan na! Bye-bye! <laughs>